I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano talaga kasuportado ito ang ating Donny Pangilinan, si Belle Mariano, na sa bawat concert nga nito at ganap ay talaga namang hindi nga ito nakakalimutan ng ating Donny i-promote. Kaya naman ang mga Bablis ay sobrang saya na malaman nga nila na magkakaroon nga ulit ng birthday concert itong ating Belle na talaga namang halos sold out na nga ang bawat tickets. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ayon nga sa isang post, May 20, sighted sa SOLAIRE si Donny. May 24, announcement ng concert. At iyan na nga guys ay talaga namang umaani na ng maraming komento dahil marami nga talaga ang nagulat patungkol dito na ayon nga sa mga bula, tapos si Donny pala nagpa-concert kay Belle na grabe nga talaga ang imagination ng mga Bablis na kahit nga sino ay talaga namang ito nga rin ang iisipin. Ikaw ba naman na jowa ay spotted nga sa SOLAIRE kung saan nga gaganapin ang concert ng ating Belle Mariano. At ayon pa nga guys dito, Donny was spotted in SOLAIRE days before Believe concert venue was announced. So, #DonBelle. Lumakas pa nga ang kutob ng mga bula na makita nga nila sa post ng ating Belle Mariano na nasa Zoom meeting nga rin itong si Donny Pangilinan na grabe nga talaga ang pagsuporta sa kanya nito. Kaya marami na nga rin na napapatanong kung ano nga ba talaga ang ginagawa dito ng ating Donny, na baka nga talaga ay isa nga rin siya sa producer sa concert ni Belle. Kaya stay tuned lang tayo for more update.